Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain? Ano ba yung pagkain na to? Napakabaho naman ito. Buti kaya niyo itong kainin mga mahihirap.
Tito Mars, sinagot ang komentong binabastos niya ang pagkain ng mahihirap. Kasunod ito ng kanyang mga content kung saan kumakain siya ng ilan sa mga pagkain kinakain ng pangkaraniwang Pinoy. Pinabulaanan niyang binastos niya ang pagkain ng mga mahihirap dahil wala daw siyang sinabing pambabastos sa mga pagkain na kinain niya sa mga video. Matapos makatanggap ng kaliwa't kanang batikos mula sa netizens, ang kontrobersya ay nag-ugat sa kanyang mga video, kung saan kinakain niya ang ilang mga pagkaing pangkaraniwan sa mga hapag ng mga simpleng pamilyang Pilipino. Ayon kay Tito Mars, wala siyang intensyon na bastusin ang pagkain ng mga mahihirap. Dagdag pa ni Tito Mars, tinuturing din niya ang sarili bilang bahagi ng mga mahihirap. Sa kabila ng mga paliwanag ni Tito Mars, patuloy pa rin ang mainit na usapin sa social media. May mga nagsasabing wala itong masamang intensyon, samantalang may ilan naman na naniniwalang dapat itong maging mas sensitibo sa paggawa ng content na may kinalaman sa kultura at pamumuhay ng iba. Si Tito Mars ay nakilala sa social media sa kanyang mga videos kung saan naghahayag siya ng kanyang pananaw at opinyon. Nitong mga nakaraang araw ay may mga videos siya kung saan pinagbibigyan niya ang mga eating challenge mula sa netizens kabilang na ang pagkain ng sardinas, tuyo at mangga na may bagoong. Dahil sa kanyang reaksyon tuwing kumakain siya nito ay marami ang nambatikos sa kanya. Matatandaang kagaya ni Tito Mars, nakilala din si Rendon Labador sa kanyang paglalabas ng opinyon na marami ang tumaliwas. Naging dahilan nito upang pagkaisahan siya ng mga taong hindi natuwa sa kanya at kinalaunan ay nag-report sa kanyang mga social media page. Ani naman ng mga netizens, for content lang, pero sa ginagawa mo nagkakaroon ng idea ang mga kabataan na mag-inarte, mandiri sa pagkain, buti sana kung yung audience mo puro adult lang, kung gusto mo mag-vlog. Sana yung magandang influence sa audience at kapupulutan ng aral. Pero sa lahat ng videos mo puro paglinarte at pagpapamulat sa kabataan na yung mga pagkaing pinandidirian mo kunwari, pwedeng makaapekto sa kanila. Sa mga tumatangkilik naman, excuse me. May humor kami, pero seeing those videos it's not good, at never naging maganda sa mata ng kabataan. Tama, content only. Galit na galit kayo, tama siya, at di naman niya nilalay, meron naman ho tayong pagkain na kinakaayawan. Hindi naman tayo pare-parehas ng panlasa, di ba? Para sa inyo masarap yan, sa iba lasang hindi talaga masarap. Alam ko, for the content lang naman talaga yon, ang dami lang nag-react. Sa mga matagal ng follower alam nila yon. Yung arte-arte lang, ganon. Nothing serious.